Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng linggo, June two, twenty twenty-four. So kung kayo naman po ay tataya ng loto, meron po kayong mga pinapangalaga ang mga numero. Halimbawa po ang inyong mga birth date o inyong mga anniversary. So pwede nyo pong uh, gamitin yung inyong mga lucky number. So pwede nyo pong i-combine, okay? Uh, depende na po sa inyo, gamitin nyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. So good luck po sa inyo mga kajansky. Para sa mga taong Aries, hindi bagay o gamit ang iyong pampaswerte, kundi ang katangian mo na maghintay. Ito ngayon ay iyong isabuhay. Ang iyong mapalad na kulay ay maroon. Ang iyong mamaswerteng numero, four, eighteen, twenty, twenty-three, twenty-eight at thirty. Para sa mga taong Taurus, kahit hindi mo gaanong maunawaan, mas maganda pa rin na lumakad ka sa loob ng bahay nang walang sapi ng iyong mga paa. Nang sa gayon ay dumapo sa iyo ang mga swerteng kailangan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, nineteen, twenty-one, twenty-five, twenty-eight at thirty-four. Para sa mga taong Gemini, hindi pwedeng nasa bahay ka lang. Para maakit mo ang mga swerteng nasa paligid, mamasyal ka. Sa pamamasyal, hindi naman obligado na bumili ng magandang bagay. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, fourteen, fifteen, twenty-eight, thirty at thirty-one. Para sa mga taong Cancer, magpakita ka ng awa sa gumawa sa iyo ng pagkakamali. Gayunman, patuloy ka pa rin siswertehin habang siya naman ay makakaranas ng pangit na kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, seven, ten, eleven, fifteen, seventeen at twenty. Para sa mga taong Leo, ngayon ang tamang araw para maggawang gawa sa mga kapos sa kapalaran. Gawin mo ito para dumagsa ang mga swerte sa buhay mo. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, eleven, eighteen, twenty-one, twenty-five, twenty-seven at thirty-eight. Para sa mga taong Virgo, tulungan mo ang nangangailangan. Ito ang iyong gawin ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, six, seventeen, twenty-two, twenty-six, thirty at thirty-three. Para sa mga taong Libra, isuot mo ang paborito mong hikaw dahil ito ang pampaswerte mo sa loob ng bahay at kahit sa labas at anuman ang ginagawa mo. Magsuot ka ng hikaw. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, three, ten, seventeen, twenty-nine, thirty-two at thirty-six.
Para sa mga taong Scorpio, lumayo ka sa mga sobrang makwento dahil sa hindi sinasadya. Mahahawa ka sa kanila at masasayang lang ang oras mo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, eighteen, twenty-two, twenty-eight, thirty-one, thirty-nine at forty-two. Para sa mga taong Sagittarius, ikaw ang magdikta at hindi dapat ikaw ang diktahan. Kaya't lumalago ang iyong kabuhayan ay dahil sa pagmamando mo sa mga bagay na nasa iyong harapan. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, nineteen, twenty-one, twenty-eight, thirty, thirty-three at thirty-seven. Para sa mga taong Capricorn, husgahan ka ngayon ng mga taong mapanghusga. Lihim kang matuwa dahil ayon sa iyong kapalaran, mas gaganda ang buhay mo kaysa sa mga taong mapanghusga. Ang iyong mapalad na kulay ay aquamarine. Ang iyong mamaswerteng numero, seventeen, twenty, twenty-six, twenty-seven, thirty-five at forty-one. Para sa mga taong Aquarius, didikit sa iyo ngayon ang taong naghahanap ng inspirasyon. Sa pagdidikit nyo, higit kang makinabang kaya't huwag mong iwasan ang magsasabi na ikaw ay kanyang kailangan. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, three, ten, eleven, fourteen, twenty-eight at thirty-eight. Para sa mga taong Pisces, linisin mo ang dekorasyon sa dingding ng mga bagay na sa dagat galing. Ang mga ito mismo ang magsisilbing epektibong pampabuenas mo. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, nineteen, twenty-two, twenty-four, thirty-nine, forty at forty-one.